Ano naman po pag yung mga magulang mismo ang nawala ng pangarap para sa mga anak nila? Maraming salamat po. Sana mabasa po.
Hindi naman kasi talaga dapat mangarap yung mga magulang para sa mga anak nila eh. Dapat ang magulang mangarap para sa sarili niya. Secondary na lang kung may pangarap ka para sa anak mo. Pero ikaw dapat ang unang mangarap para sa sarili mo. Ang mabuting tao ay naghahanda para sa kanyang anak at sa anak ng kanyang anak. Kung mabuting tao ka, dapat hanggang sa apo mo may pamana ka. Hindi naman na ibig sabihin nun, masamang tao ka na kagad pag wala kang pamana. Pero kung mabuting tao ka at pinagsisikapan mo maging mabuting tao, dapat may pamana ka na sa anak mo, may pamana ka pa sa apo mo. Yun yung nasa Biblia na nakasulat. Eh isipin mo, majority ng mga Pilipino wala nga silang pangarap para sa sarili nila, tapos mangangarap ka para sa anak mo. Hindi, kung ano puno siya bunga. Pag wala kang pangarap para sa sarili mo, huwag ka na umasa mangangarap yung anak mo. Ganon yun. Ikaw muna maunang mangarap para yung pangarap mo, yung format kung paano mo binuo yung pangarap mo, kokopyahin ngayon ng anak mo. Hindi automatic na kung ano eksakto pangarap mo para sa sarili mo, yun din yung gusto ng anak mo. Pero yung format kung paano mo binuo yung pangarap mo at nakikita ng anak mo mano-manong binabanatan mo hanggang sa makarating ka sa pangarap mo, gagayahin ng anak mo yung format na yun. Ano ginamit mo? Kailangan mo ng sipag, kailangan mo ng pagtitipid, kailangan mo ng chamba, kailangan mo malupit ka, kailangan matindi ka, kailangan may skills ka. Diba? Kailangan magaling kang bumoka. Kokopyahin ngayon ng anak mo yung mga yun. Diba? Ngayon, kung paano ka nakarating sa pangarap mo, makikita ng anak mo yun mano-mano, tapos siya rin mangangarap, tapos makakarating din siya sa pangarap niya. Ganun dapat ang sistema. Hindi yung ikaw nangangarap ka para sa anak mo, tapos wala ka ng pangarap para sa sarili mo. Ano assurance mo na magkakaroon ng pangarap yung anak mo? Eh kung ano puno siya bunga. Kung ano nakikita sa'yo, yun din gagawin ng anak mo. Nakita ng anak mo, ano ka lang, paikot-ikot ka lang dito. Nagtatrabaho ka, ubusin mo pera. Trabaho, ubusin pera. Trabaho, bigay mo sa kanila pera. Bahala na sila kung ano gusto nilang gawin sa pera. Kaya yung hindi mo pagtuturo sa anak mo, yun yung magtuturo sa anak mo kung paano mag-irresponsable. Tapos pagkatapos nun, mag-aanak na lang ng wala sa lugar yung anak mo. Tapos ngayon, maiinis ka kasi nag-anak ng wala sa lugar. Bakit? Ganun ka rin naman eh. Nag-anak ka rin naman ng wala sa lugar eh, di ba? Paano ngayon mabe-break yun? Pag ikaw muna na unang mangarap, pag ikaw muna yung unang nangarap, kokopyahin ka ng anak mo.